Ohayo mga V! Bidang kwento po ulit ang hatid ng hashtag pinklover and business vlogger Keiko V for today's video. Yes, at pag-usapan nga po natin ngayon ang pagnenegosyo ng street food. At ito po ay ang isaw.
Sige, ngayon po gagawa po kami ng isaw. So, papakita po namin kung paano maglinis ng isaw. Ganito po siya. So, ito kailangan po babaliktarin natin. Gagamit tayo ng stick na pag ganito. Para malinis yung pinakaloob niya. So, ganyan lang siya. Diba? Para lahat ng dumi sa loob, malilinis na rin siya.
So, sa mga nagbabalak nga po ng ganitong business, ang number one na kailangan ay malinis. fifty pesos nga po ang bili namin sa ganitong karaming isaw sa palengke. Bali, nasa one fourth kilo po ito. So, mag-compute nga tayo magkano nga ba ang magiging puhunan at magkano natin to mabebenta. Kalinis nga po natin ay tinimplahan na po ito ni Mister V ng toyo, kalamansi at laurel. Saka po niya pinakuluan. Ngayon po, pinalamig po muna natin siya ng bahagya at saka po natin siya tinuhog. Sa anim na stick nga po ang nagawa ko kapag ganito kakapal o karami yung natuhog sa isang stick ng isaw. Balik ko sa presyo po ng pagkakabili natin sa isaw ay fifty pesos divided by six, eight point three three sa isaw pa lang. Hindi pa po kasama doon yung stick at ingredients na ginamit sa panimpla. Meron pa tayong isa na kailangan, yung uling po. So sa amin po, sampung piso po yung nasa maliit na sandobag. So more or less, ipagpalagay na natin na eleven pesos ang puhunan nung ganitong kalaki na tuhog ng isaw. At kung ako nga po ang magbebenta nito ay pwede na po sa fifteen pesos. Pero kayo ba mga V, kung kayo ang magbebenta at ganong kalaki ang puhunan, magkano ninyo ibebenta? At magkano na nga po ba ang isaw sa inyo? I-comment nyo nga po sa amin. At idadagdag ko na nga po pala mga V, kaya po mas mahal yung naging puhunan kasi mas kakaunti yung aming binili. Pero kapag mas marami po yung binili nyo, palagay ko mas magiging mababa pa po yung magiging puhunan. Kasi mas magiging sulit po yung paggamit nung panimpla at yung pagod nyo po. So ayan mga V, ang bidang kwento ng hashtag pinklover and business vlogger Keiko V for today's video. And yes, sa mga gusto pa po ng mga business kwento, please follow us, comment, like, and share our videos. Arigatou gozaimashita!